Mal, ang ginagawa mo?
Nilinis ko ang paa. Puro simento na.
<laughs>
Man! Bigyan mo naman ng konti kahihiyan yung skin ko, malo.
Ay guys, wag niyo naman bubulihin yung asawa ko.
Parang balat na ng buhaya.
Tignan niyo, kahit na sadsad siya sa construction, deserve niyang malinisan. Hayaan mo, Mal, ipapapedicure kita.
Yung manicure. Yung agkulot na.
Manicure sa ano. <laughs> <laughs> Iba yun.
Mal, parang siksik ng buhaya tong ano ko, malo.
Oh, tignan niyo guys.
Magsasapatos kasi ako bukas.
<laughs> Susuot niya daw kasi sapatos niya bukas. Matatakpan din yan, Mal.
Kahit na, at least yung sapatos hindi babaho, di ba?
<laughs> Oh, tignan niyo naman, oh, ang linis. Tipid. Magkano yung tipid niyan? 100, Mal.
Magkano ba? 20 lang ata pa manicure eh.
Ay, grabe ka naman. Makaluma ka naman. Noon pa yon.
O, tapos ang sakit-sakit pa mag-manicure.
Oh. Dati 50 noon, nung high school ako.
Yung ingrown mo eh, sasakit pa, dudugo pa. Ano eh, punas-punas lang, gano'n.
Nagulat ako, guys, pagpasok ko ng kwarto, ayan. Nagtsatsaga siyang mag-manicure.
Magsasapatos kasi ako bukas. Alam mo, bago yung mga sapatos ko, di ba? Mal, bigyan mo naman konting kahihiyan yung paa ko, mal. Oh, isang sulat yan, eh, kursing agad.
Guys.
Oh.
<laughs> Sige pa nga.
Isang sulat, kursing agad. <laughs> Hoy! Ikaw man, ah.
<laughs> Guys, baka gusto niyo nang kontratahin yung kuko ng asawa ko.
<laughs> Baka ayaw pa nila 50 mil to, ah.
Isang taon nang hindi nalilinisan.
Oh.
Kailan last mo nalinisan yan, Mal?
Nung kasal natin.
Nung kasal daw namin.
Magti 3 years anniversary na tayo.
<laughs>
Oo, seryoso, nung kasal natin.
O baka meron naman matyagang mag-ano dyan,
Kasi nga, Mal, tinignan ko kanina tong kuko ko.
Ah.
Parang yung takip naman na ng kuhol.
<laughs> Ano yun?
Yung itim nga eh.
Grabe.
Wala talaga, Mal. Hindi ko talaga maharap yung sarili ko. At least,
Hardworking kasi, at least hindi pakitang tao.
hindi ko na naharap yung sarili ko. At least, yung mga tao masaya sa akin, di ba? Eh, inuuna ko sila kaysa sa sarili ko. O, di ba? Kaya ngayon, sarili ko muna bago kayo. Hindi puro tawa kayo ang maglinis ako ng kuko.
Oh, ayan. Wag niyo siyang tatawanan, guys, ha? Oh, ayan.
At ano na, wala na. Wala nang paglagyan ng ingron niya.
Wala na. <laughs> Ano, napuno na ng lupa, Mal.
Hindi lupa, simento na tumigas.
Ay, semento.
Oo.
Oh. Paano?
Grinderin ko nga sana eh. Baka naman maano, kasi tumigas yung mga simento dito sa gilid-gilid niya.
Kasi alam nyo ba, yung asawa ko, ang ginagawa lang yan, pinapanil cutter niya lang sa akin. Ayaw niyang ipalinis. Kasi kinabukasan, nagdun, magko-construction na naman, o di na sayang lang.
At least kahit pangit ang kuko, maganda naman yung bahay.
Oo. Oy guys, tinanggap ko yung asawa ko kahit ganyan yung kuko niya, ah.
Diba? Oy, Mal, hindi naman ako ganito nung kan Mal, nagtatrabaho ako.
Minahal ko siya.
Todo effort nga akong magpabango, magpa-manicure, magligo. Pero ngayon, may asawa na ako, wala na akong papagwapuhan.
Oo, ganun yung asawa ko, guys. Dati eh, ano, maalaga siya sa sarili niya. Ngayon eh, wala na, oh.
Dati mahiyain.
Oh, ngayon, walang hiya.
Ngayon, walang hiya. Oh, malinis naman, oh.
<laughs> Ah, purihin niyo naman.
Oh, diba?
Wow, ang ganda ng kuko ni Katuro.
Ano nga ang ganda? Kulang na nga lang isang gym na to, ang lapad.
<laughs> Bakit toothbrush ko pa yata yung ginamit mo?
Ay, toothbrush mo ba to? <laughs> Kinuha ko dyan. Pang brace pala to, no?
Social, toothbrush pa yung pinang-brush niya, <laughs> guys. Tignan niyo naman, oh.
Ay, syempre, Oh.
Tapos, gagamitin mo sa ipin mo?
May sayang nga eh.
Sayang.
Oh, baka bibili na naman eh. Pwede naman sa kuko, pwede naman sa ngipin.
<laughs>
Oy, magtipid ka.
Yung pwede sa kuko taka sa ipin niya daw.
Oo.
Oh, yan na ginamit niya na dyan.
Alam mo na nga lang, hindi ako masyado nagtutoothbrush kasi ayoko masira yung toothbrush ko.
<laughs>
Para bago lahat, di ba?